Dagdag na mga balita, sa botong nineteen yes, apat na no at isang abstention, ini-archive ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na ayon sa mga senador ay ginawa bilang paggalang sa desisyon ng Korte Suprema at sa ngalan ng rule of law. Ang detalye sa report.
Sa botong pabor sa mosyon ni Representative Rodante Marcoleta, ini-archive ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, na ayon sa mga senador ay ginawa bilang paggalang sa desisyon ng Korte Suprema at sa ngalan ng rule of law. Labing siyam na yes, apat na no at isang abstention. Isa-isang nagbigay ng paliwanag ang mga senador bago bumoto, kung saan inilahad nila ang kanilang paninindigang ang kanilang boto ay hindi para sa personalidad, kundi para sa konstitusyon at legalidad. Si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, na inalala pa ang impeachment trial ng kanyang ama noong two thousand, ay nagsabing ito ay boto para sa law over lawlessness at para sa country over partisanship. Si Senator Sherwin Gatchalian, na bumoto noong Hunyo laban sa pagbabalik ng articles of impeachment sa Kamara, ay bumoto pabor sa mosyon. Iginiit na malinaw ang desisyon ng Korte Suprema at hindi siya lalabag dito. Maging si Senator Loren Legarda mula sa Senate Minority Bloc ay bumoto rin pabor at sinabing hindi pwedeng magbulag-bulagan ng Senado sa pagiging executory ng desisyon ng Korte Suprema kahit pa may motion for reconsideration mula sa House of Representatives. Sa kanyang talumpati, pinalagan ni Senate President Francis Chiz Escudero ang mga kritiko ng Senado at Korte Suprema. Sabay iginiit ang double standards at tahasang pinuna ang liderato ng Kamara.
Cherry-picking court, court rulings destroys the judiciary's purpose. Disobeying the High Court's decision is a violation of the law because under our Constitution, decisions of the, of the Supreme Court form part of the law of the land. To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of, you, of a few who did things haphazardly, gravely abused their discretion, and violated due process rights under the Constitution as found by the High Court itself. In spite of all these, you expect everyone to roll over in obedience. When we did not, you moved hell and high water to destroy personalities, malign reputations, and tarnish institutions. To these people, I say this. The Senate is not your playground to run after your political enemies. We are not an accomplice in any grand scheme. While others may be willing to play your game, I am not. I will never bow to a mob. I will never cower to the shrillest of voices.
Samantala, nagpahayag naman si Senator Bong Go ng paniniwala na haharapin pa rin ng mga Duterte ang mga isyong ibinabato sa kanila.
Sa pagkakakilala ko sa mga Duterte, hindi sila tumatakbo sa kanilang responsibilidad. Haharapin at haharapin nila ang anumang hamon ng panahon basta ginawa lang, lamang po ito sa tamang paraan.
Kabaligtaran naman ng kanilang paninindigan, si Senator Risa Hontiveros ay bumoto laban sa mosyon. Sabay sabing tinatalikuran ng Senado ang tungkulin nitong litisin ang mga impeachment case.
It should not be taxing to hold power to account. Anything that will make it easier for a public officer to evade accountability should be opposed. Ang hangad ko sana ay matulungan natin ang isa't isa. Tulungan natin ang ating mga kababayan na sagutin ito ng buo, ng may tapang at ng walang paligoy-ligoy. Ma-dismiss man natin ngayon o ma-archive ang articles of impeachment, mas mahirap i-dismiss o i-archive ang daing ng mga tao sa pananagutan at katarungan.
Dagdag pa niya, binabawasan ng desisyon ng Supreme Court ang kapangyarihan ng taong bayan para panagutin ang mga pinuno. Si Senator Francis Kiko Pangilinan ay iginiit na wala sa mga bumoto laban sa mosyon ang nagpapahiwatig ng pagsuway sa Korte Suprema. Ang punto aniya ng desisyon ay may pending motion for reconsideration pa sa Kamara.
Kaya kataka-taka kung bakit kailangan uh, magkaroon ng archiving. Pero pasya ito ng mayorya. Mister President, bumoto tayo ng no dahil naniniwala tayo. Mas mainam sana na hintayin nga ang uh, resolusyon ng uh, motion for reconsideration. Dagdag siyempre dyan ang pagkilala ng prinsipyo ng co-equality sa House of Representatives. Yung interchamber courtesy, yung pagbibigay galang sa isang uh, uh, co-equal, respeto sa isang co-equal. Kaya nais po sana nating ilay muna yung matter on the table.
Si Senator Panfilo Lacson ay nag-abstain sa boto.
I would rather wait, not preempt, the final ruling of the High Court. It is for these reasons that I abstain, Mister President.
Noong Hulyo, naglabas ng desisyon ng Supreme Court na pinigilan ng Senado sa pagdinig ng impeachment trial laban kay Vice President Duterte. Ayon sa korte, lumabag ito sa probisyon ng konstitusyon na nagbabawal sa higit isang impeachment proceeding sa loob ng isang taon. Matatandaang inimpeach ng House of Representatives si Duterte nitong Pebrero sa mga kasong graft, corruption at umano'y assassination plot laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngunit ayon sa defense team ni Duterte, may tatlong naunang reklamo na inihain laban sa Vice Presidente na pawang kinilala na bilang impeachment proceedings. Pumabor ang Korte Suprema sa posisyong ito at sinabing maaari lamang magsimula ng bagong impeachment proceedings matapos ang February six, twenty twenty-six. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.